Yung bangka din oh. Grabe ang habong nila oh, nasa unahan.
Grabe, ano? Wala habuan ba?
Ito sa atin pa ito mga ka-vloggers.
Bubulutan na ng ipinaplano.
120. Itong tira ng nylon ko 120 tapos 100. Andun na yung 100. Pinadala na natin. Akala ko hindi daw sila gagamit ng 120 ay. Nalalakihan daw sila sa 120. Sanay kasi yan sila sa ano ah. Sanay sila sa maliliit. Sabi ko, lamang ang hindi nila masampa na isda doon pag gagamit sila ng maliliit. Malalaking isda doon ay. Nalalagot pa nga natin na kalalaki na ng gamit natin.
Takbo pala sila doon.
Oo, sila papalit doon sa atin. Yun mga ka-vlogger. Ito kasalubong na naman namin yung ano, kakumpanya ni Isher. Si Romantico. Ang call sign. Ang kapitan dito mga ano lang din namin. Mga kapitbahay lang din sa Dinahican. Dati namin pating mga kasama ito sa ano, Jakat. Mga kumpare ko, mga sakay dito. Mag-alburo naman kami ng yelo. At yung kakumpanya nila, 5 bloke na ano namin doon, nahiram. Mayroon pa kami dito. At kapos yung yelo namin. Babayaran din ito pag laot ng kakumpanya namin si Gubat. At nangangarga na daw. At dito rin ang laot na yon. Sunod araw mangangarga na daw, sabi ni Busing Alan. Pag laot na yun dito, sasalubong na lang din yon sa kanila para maibigay yung bayad sa yelo. At kapos-kapos talaga sa yelo dito pag paspasan ang sibad ng isda. Ang yelo kasi namin, 160 lahat. 160 bloke. Nung palaot kami, yung isang bangka din na taga Dinahican, yung Ivan John, ay kinapos din sa yelo. Pinahiram namin yung 10 bloke. Tapos dumiretso siya ng Dinahican, hanggang ngayon di pa nalaot. Tapos nabawas-bawasan pa yelo namin doon sa ranger at binibigyan din namin sila pang yelo-yelo sa ulam nila tapos sa isda. At namimiwas din yung ranger, pinapadala sa amin yung isda. Bukas siguro na hapon, nasa parteng ano na kami, Suluan, sa may Samar. Ang deliver namin ng isda sa Mercedes Bicol. Mga pitsa 14 siguro naroon kami. May kalayuan mga ka-vloggers ang aming pinanggalingan. Sa ano kami galing, 10129. Galing doon papuntang Mercedes ay kulang 500 milyahe.
Kargado pa maigi. Ang aming huli ay 15 mahigit yung maliliit. Tulingan yellowfin, 15 mahigit. 15 tonelada. Kasama yung malalaki, aabot ng 17. Ang malalaki namin ay nasa 40 piraso. Maigi naman at nakabawi kami ngayon. Kaya nung nakaraan laot ay nalugi kami dun sa 9 na tonelada. Napakamura naman ang isda sa placer. 70-90 lang ang aming isda na yun. Nagbinta laang ng 700,000. Kaya ang konsumo ni Kapitan ay umabot ng 600,000. At galing pa kami ng Dinahican. Malayo, marami na ubos na krudo. Tapos yung huli namin na yun ay maliliit masyado. Mga tig-4 na piraso, 5 piraso ang isang kilo. Maigi ngayon, laot namin ay malalaki na. Mga tagdusa na ang yellowfin. Ang mga tulingan ganun din. Kaya ang bilis namin makarami, bilis makaipon. 3 araw lang kami namiwas doon sa Kalautan. Bali 5 araw kami dito sa may Barilisan. Ang nahuli namin ay nasa 40 piraso lang. Mga taga-bader lang ang nakadami na yan. Tapos sa mga service ay tig ilang piraso lang din. Ako nga zero ako sa ano malalaki. Tumakbo kami doon at matumal nga, matumal ang kaya ng Bariles. Tumakbo kami doon sa Kalautan. Doon kami nakatagpo ng paspasan talaga na maliliit. 3 araw lang. Sa isang araw nasampa kami ng 5 tonelada sa isang araw. Sa maghapon. At 12 ang service. Bawat sampa ay nasa 2 tonelada ang nasasampa na isda sa mga service. Sa maghapon may naka 3 sampa na service, puro puno. Yung mga nasa dayo, yung may mga GPS. Kaya ako mga ka-vloggers hindi nakaabot ng isang tonelada ang huli at ang GPS ko na apps na ginagamit sa cellphone hindi ma-open. Nagloko, hindi na magamit. Kaya hindi ako nakadayo. Bantay mother lang ako. Ko na pasalamat pa rin at tuloy-tuloy sa pagdadayo. Madadami talagang huli. May naghuli ng isa't kalahating tonelada. 1.5 kilos, 1.4, 1.3, 1.2, 1.1. Pampito lang ako mga ka-vlogger sa ano, sa medyo madami-daming huli, pampito. Ang pinaka konti si Arnel, si Talams.
Kulang 700 ang isda niya. Pero ayos na rin yun at may tatlo siyang bariles, tatlong tuna, malalaki. Para din siya naka ano na yun, naka isang tonelada. Grabe kakargado. Ganito pala katigib ang Irish G pag ang huli ay 17. Wininta na kahapon ni Kuya Orlan yung ano, isda. Ang huli lahat ng service ay 13,300 kilos. Tapos ang sa mother boat naman ay kulang dalawa. Kulang 2 tonelada ang sa mother boat. Ay ang bariles hindi man yan kasama sa timbang at sa tabi pa man yan tinitimbang sa konsignasyon na. Pero ang ano talaga na yan, naabot talaga ng 17. Gawa na yung malalaki, mahigit 5 na. Ay mahigit 5, mahigit 15. Ang maliliit, mahigit 15 na kasama yung mother boat. Plus yung malalaki na yan ay mga 1.5 kilos yan. Kasi puno yung fiber na yan sa malalaki. Makakabawi-bawi kami at mahal-mahal ang isda sa ano, Bicol. Sa loob ng 2 buwan, sa loob ng isang buwan ay nakaano kami. Pangalawang laot namin ngayon. Mabilis lang dito sa Surigao. Nakalaot kami, ay nakabaking kami kagad. Ito na sila oh. Malaki-laki ito. Malaking bangka ito kaysa doon sa una namin na sa lubong kaninang umaga. Ang karga nito ay 140 bloke. Dito rin ito nabili. Itong bangka na to, nabili lang ito ng may-ari. Nabili lang ito ng taga Dinahican dito sa Surigao. Parang ano yata ito dito sa Mangagoy nabili. Yung bangka na yan. Binago lang ang pangalan tapos ang pintura. Ang kapitan dyan ay dati namin kasama lang sa ano, Jakat. Kapitan lang niyan dati sa service. Ngayon ay ano na, kapitan na sa malaking bangka. Si Kuya Randy. Shout out sa mga sakay dito sa ano, Ashir. Sa mga kumpare ko dito. Kay paring GR tapos kay paring Randy. Mga silingan namo dito sa ano, Dinahican, mga kapitbahay. Meron pa kami ng yelo. Tapos bigay ko rin yung kay ano, paring GR yung aming tira na ano, may tira ko doon na nylon na 100 kasi ang mga gamit nila maliliit. Galing ito sila ng Bataan. Ang isda doon sa Bataan hindi kalalakihan. Hindi sila nagamit doon ng ano, mga malalaking nylon at maliliit lang ang isda doon. Kaya ang gamit nila na dala maliliit. Hindi ari yan dito, mga lagot yan.
Dapat ang pinakamaliit na gamit doon sa aming pinanggalingan ay 100 lang. 100. 110, 100 dapat. Ay ang gamit daw nila 50 lang. O, laking bangka din niya, no? Maliit lang sa camera. Grabe kakargado nila. Wala pa ito sila yung isda. Galing pa ito sila ng ano, diyan ito sila nangarga sa Visayas. Sa ano yata ito sila nangarga sa Ormoc o kaya sa Tacloban. Galing ito sila ng Bataan. Ho! Asia Airport. Asia. Yung bangka din, oh. Grabe ang habong nila, oh. Nasa unahan.
Sabi, ano? Palahabuan ba?
Ilan ang service nila? Isa, dalawa, tatlo, apat. Walo lang ang service.
Papalit ako, ipapalitin daw yun ay. Ipapalit ito. Oo. Ito daw kay Bugka ang gagamitin ng ano, gagamitin ni parang Elmer at malakang sagahan daday dito ni parang Elmer sa Surigao.
Sabihin ko, paring Enyor, baka piling ako'y kumuha mo ng kahoy. Sinabing anhin, lalagyan ko ng tungtungan niyang hulihan hanggang dito ko pagpapadlas doon. <laughs>
Ganda yun, malaki.
Alam mo si paring Abit doon huli. Hirap na hirap.
Ano kayo?
Yati din ang ano na yan.
Ang ganda rin na yate, Mike, sila ang unahan sa kahulihan.
Binili lang itong bangka na to. Buo na yan, binili.
Buo na yan, binili.
Sa Surigao ng Lilo.
Pati ate.
Bitago niya dati niyo.
Oo, dati na yan. Dito na yan binili.
Bitago niyo.
Oo.
Bitago niyo. Ano?
Nabutas baga.
Ito naman ang forma na yan.
Nabutas ang
Pangalan.
rehistro. At taga nabutas ang ano na yan.
Oo.
Ito naman ang forma na kasi sa taga Dinahican, oh. Taga sa mga taga Placer.
Kamukha bagay nito.
Hindi, ito naman ang forma yung kamarote.
Ay, kamaruti lang. Pero katawan, hahawig nito.
Amo ka ito. Sandelsan.
Harvey.
Hindi, sandelsan. Mangga, ganito nila forma.
Ito rin.
Oo, kay Kasilak.
Iba lang kulay ano.
Kasilak 5. Hindi, oo, ibang kulay. Pero ganito ang forma. Ganito nila unahan. Ganyan nila kamarote. Nakita ko ay, nagbaba kami isda. Ta, kagaya-gaya ko. Ang maganda na ano ito, may lamisa sa ibabaw.
Konti lang umayata ang kuha niya, tatlo lang.
Oo, tatlo.
Ay, sa karga lang mo pa rin sa dambal.
Padala man yung bayad dyan kay ano, kay Barok Kilo din. Sarbi.
Sila nang nasasalubong doon.
Oo, palaot yun dito man yung lalaot din. Ayaw nila gumamit ng 120.
Gagamit daw.
Gamit.
Yan daw. Ay, pinapalo mo. Ay, hindi mo mabunot.
Kumuha kang bato dali, isagad mo, isagad mo.
Hindi ko na isagat.
<laughs>
Ito sa atin pa ito mga vloggers. 120.
Bubunutan na ng ngipin ng plano.
Itong tira ng nylon ko 120 tapos 100. Andun na yung 100. Pinadala na natin. Akala ko hindi daw sila gagamit ng 120 ay. Nalalakihan daw sila sa 120. Sanay kasi yan sila sa ano ah. Sanay sila sa maliliit.
Kaya sila sa bataan.
Sabi ko, lamang ang hindi nila masampa na isda doon. Paggagamit sila ng maliliit. Malalaking isda doon ay. Nalalagot pa nga natin na kalalaki na ng gamit natin.
Takbo pala sila doon.
Ano ba?
Oo, sila papalit doon sa atin.
Ano niya?
Dalawa sila magkakumpanya. Kakumpanya niya yung nauna.
Ay, sa kayong kinuha natin ng yelo kanina.
Oo, kakumpanya yan.
Kawayan, kawayan.
Oh. Bantay.
Oh, saro.
Okay. Oh, go. Oh, so. So do. So do. Oh, so do. So do.
Oh, si Pisya ng pinayos daw.
Ay, yan.
Oh.
Bay, ayos.
Ayos, kaya di man inayos.
Di ba tayo?
Pre, may...
Oh.
Papa, dapat haulan, haulan, haulan tayo.
Oh.
Pre, may sobra ka bro na palangre. Oh, kasi hindi mo kilala yun. Kilala mo, kilala mo ka.
Laras tanan. Ato sa yung nylon sa akin yan, pati yan oh, sa akin yan nylon. Ibigay mo doon pare. Kay paring JR.
Ha?
Ibigay mo kay paring JR tapos kay pare Randy.
Wala lang na, ano.
Laras. 559 tira. Hindi man na rin yung 559. Yung last natin na ano doon sa Ranger na anim na kawayan, ubos. Yung impara tsaka-tsaka ko nga na hanggang na mapuno na aking fiber.
Hindi pa napunuan eh.
Baka mga
Minamalas-malas ka eh, hindi pa pupunuan eh.
15 biwas na lang. Para tsaka-tsaka ko lang talaga. Ah, kaganda pagbaliktad kay madalang ang biwas ba?
Malaki ang fiber, malaki ang fiber, malaki ang laman.
<laughs> Madalang ang biwas.
Kaya hindi ko hila-hila ko.
<laughs>
Meron pa doon, dam. Sako na yun eh. Ha? Ilan sako? Ilan sako, 20.
May tao ko na magpapalaro ko at lili ba?
Oo. Tubigay mo pa rin doon. 120 yan.
Ano na ito, ibigay?
Doon kay parang JR. Sabi mo wala na akong ano. Palangre.
Natamad pa ako magdaing.
Bantay, bantay!
Patay mo yan, dam.
Wala. So, agro yan dyan. Si, adulas.
Pre, pre, pa, pre. Pre pa. Pre pa.
Yan.
Naghihingi sila sa akin ng ano, si Pareng GR. Kung hindi yun si Pareng GR, si Pareng Randy. Naghihingi sa akin ng palangre. Ay ubos na rin ang aking palangre. Nangalagot doon sa huling bakbakan. 6 na kasa, ubos. Okay, bate.
Ay, ilo ni. Sulit.
Malalaki. Sa Tacloban yata sila nangarga.
Sa blue, sa blue.
Puro one port. Lah, hulog pa.
Pare, may 120 ka raw.
Sabihin mo pare, gamitin na nilang pataw nila. Huwag sila magamit ng 50, 45. Yung mga gamit nila, 50, 45. Hindi, ganun man pakinabangan yan.
Laras, laras lang, bayan na.
Ubos yung gamit nila dyan. Hindi sila makaisda na maganda doon.
Palaki isda doon.
Nalalagot pa man yan ng 100.
Pwede yung gamit nila.
Gagmay kay gikan na sila sa Tubataha.
Duwa na sila dito.
Pare Jeffrey! May 120 ka raw!
Yan si parang Jeffrey, mayroon yan.
Nangingi daw si pare!
Paring Unil yun.
Pare! Pa!
May 120 ka raw! Mahingi daw sa'yo! Mahingi daw sa'yo ng ano,
Paring Onel.
Ha?
Paring Onel, nangingi daw. Wala na ako nylon ay.
Ano ba yan?
Nonoy.
Nanay!
Kilaw Nonoy.
Ilaw tayo nanay, mga sariwa.
Pangkilaw. Diretso na yan doon sa aming pinanggalingan. Sa 129.